Guys, muni ako nakuha pagpangaligo namo og dagat. So kani siya murag rambutan nga hilaw, oh, tanawa ra gud. So kani siya kuyaw kay makatama ka ani kay sakit kayo, matigpo ra ni kayo, katol-katol nga sakit, makaihi gyud ka. Tanawa guys, oh, nang gimok, oh. Mo ni siya tuyom. Mura pug rambutan nga hilaw, ah. Tuyom, so sea urchin. So mo ni siya ang kuan, mukaon ra po ko ani. Lami ra ba kuno ni pero wa pa ko katilaw. Testingan na nato kaon ang tuyom. Kayong tuyom ni perting sakita kay nagmatamaka ni, matigpo ra ni siya, sakit kayo. So gikuha namo kay kuyaw kay may mga kabataan makatamaka ni. So peligro po kayo, matigpo ra kay ni. So kani siya makatamak mo og tuyom kuno, kanang ihi ra po kuno, maulian. Ambot kung tinuod po na kayo pukos katamak ani. Pero kuyaw kay talinis kay gaso, nang gimo ko, tanawa ra gud. Ngilngig kay siya, perti kay ngilngiga kayo kanang makatamak kay ngani. Mutaop ni siya, matigpo ra pod. So kaning tuyoma, kinahanglan yun siya padaplin kay kuyaw mas mga kabataan.